Madali na lang magpadala ng pera through online sa ngayon, pero madami pa rin ang naloloko. Kaya heto, is-share namin ang five tips para hindi ka ma-scam kapag magta-transfer ka ng funds online. Tip number one. I-double check ang name at account number ng padadalhan. Bago mo pindutin ang send, siguraduhin mong tama ang buong account number at account name. Isang incorrect digit lang sa account number ay pwedeng mawala na ang pera mo at maipadala sa maling recipient. Tip number two. Huwag basta maniwala sa screenshot. Madali na lang gumawa ng fake na screenshot sa ngayon. Hintayin mo muna ang official confirmation from your bank at i-check mo kung nag-reflect nga ito sa balance mo. Tip number three. Iwasang gumamit ng public wifi. Kapag magla-login sa banking app, siguraduhin na mobile data ang gamit mo, or nakakonect ka sa isang secured na wifi connection. Delikado ang pag-connect sa public wifi, kasi isa itong paraan na ginagamit ng mga scammers para makapagnakaw ng mga login information, kasama na dito ang ginagamit mo sa pag-access sa inyong mobile banking accounts. Tip number four. I-turn on ang inyong banking alerts at notifications. I-enable mo ang mga S M S o email notifications para malaman mo kagad kung may mga unauthorized transactions sa iyong bank account or mobile wallet. Tip number five. Huwag kailanman ibigay ang O T P o login details mo sa ibang tao. Ang O T P ay parang susi yan sa pera mo. Kahit sino pa yan, kahit na magpakilalang taga-bangko, huwag na huwag mong ibibigay. Kapag may ibang tao na nanghihingi ng O T P mo, siguradong scam na yan. Kailangan natin maging careful sa ating mga online transactions, kasi isang maling pindot lang pwedeng mawala ang pera mo. Thanks for watching this short video, and please share it, para makatulong din tayo sa iba, na maging mas maingat para makaiwas sa mga scam sa online banking transactions.